Hello guys, naglingap pala dito ngayon ang mga kapatid namin sa iglesia. Tignan nyo guys ang laman. Yan guys, ang yung mga laman sa loob. Ito guys is ang mami. Ayan po, may noodles rin po nga isa. Tignan nyo guys. Tatlong noodles guys. Yan pala guys. Yan yung mga laman sa loob. At yan pong ginamit na supot. Tignan nyo guys, Iglesia ni Cristo Lingap guys. Yan pong laman guys. Maraming salamat po mga kapatid sa paglingap po sa amin. Ito guys, magluluto po pala ako ngayon ng isa. Yan guys, pipiling po ako ngayon. Tignan nyo guys. Ito guys, lulutuin ko siya guys. Ito guys, luluto ako isa. Kakainin ko ngayon guys. I-open ko na po yung apoy. Tignan nyo guys. Sira-sira na pala yung aming butane. Wala pa kami kasi mabili ng butane eh. Guys, yan na guys. Nagano na guys. Yan palang bahay namin guys. Sira-sira guys. Hindi natatapos dahil po walang budget. Yan guys. Papakita ko pala ngayon sa inyo yung mga alaga ko. Alaga kong chicken manok. Tignan nyo guys, chicken manok. Yan yung mga chicken manok ko guys. Mga chicken manok ko guys. Ang ganda nila, di ba guys? Wow! Una guys, 10 piraso sila guys. Ngayon 8 na lang guys. Dahil linuto ko dalawa dahil wala po akong ulam guys. Yan po ang loob ng aming bahay guys. Medyo sira-sira po guys. Wala po natapos dahil wala po kaming budget. Wala pong pera. And I thank you. Tingnan nyo guys. Paligid. Ito guys, babalikan ko na pala ngayon ang aking linuluto na noodles. Yan guys, yung tambayan namin guys. Tingnan nyo guys. Dito kami tumatambay. At ito yung pong linuto namin guys. Hindi pa mainit yung tubig. Tignan nyo guys. At ito guys, kumukulo na guys. Kumukulo na siya. Tingnan nyo guys, kumukulo na. Yan, nalagay ko na yung noodles. Isa pa. Noodles. Ooh. Noodles. Yan guys. Paglagay ko, lalagay ko na rin po yung ang kanyang